Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign bukas sa araw ng Linggo, June 29, 2025. At meron lang po tayong ilang tips na pwede niyo pong gawin, mga kajansky. Ito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. Ang money oil po ay malakas mag-attract ng swerte sa anumang uri ng sugal na inyo pong sasalihan. Ipahid niyo lang po ito sa inyong mga kamay bago po kayo maglaro. So kinakailangan ang money oil ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalong mabisa. So kung gusto pong umorder, kung wala pa po kayo nito, ay mag-message lamang po kayo sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At para naman po sa inyong mga lucky number, yung mga 6-digit number, pwede niyo pong subukan i-mix, i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, matatalo mo ngayon ang mga karibal mo at langit mismo ang mga kalaban ng mga taong kukontra sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 17, 21, 28, 31 at 38. Para sa mga taong Taurus, ito ang araw na ang mga kontrabida sa buhay mo ay makikiayon na rin sa mga kagustuhan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 18, 27, 30, 33 at 45. Para sa mga taong Gemini, sa ngayon ay hindi ka pwedeng kumilos ng kumilos. Mas malaki ang mapapakinabangan mo sa pagpasok ng buwan ng Hulyo kung bubuo ka ng mga plano na ipinapatupad mo mula Hulyo hanggang Agosto. Ano man ang ipaplano mo, tiyak na makukuha mo ito. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 14, 22, 25, 39 at 42. Para sa mga taong Cancer, makakasingit sa kapalaran mo ang isang nakakatuwang pangyayari. Gayunpaman, malilito ka kung ano ang pipiliin mo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 16, 29, 32, 34 at 41. Para sa mga taong Leo, ngayon ka makakaramdam ng kakaibang sigla. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 15, 20, 28, 35 at 44. Para sa mga taong Virgo, tagapayo, yan ang papel mo ngayon sa mundo. Kaya't huwag mong ipagdamot ang magandang ideya. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 11, 26, 34, 36 at 43.
Para sa mga taong Libra, nasa iyo ngayon ang pagkakataong pumili ng makakatulong sa iyong mga ambisyon. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 18, 27, 37, 40 at 42. Para sa mga taong Scorpio, ito ang araw na inilaan sa iyo ng langit, kaya't anuman ang isipin mo, gawin mo na agad. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 15, 20, 25, 30 at 44. Para sa mga taong Sagittarius, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapabor sa iyo ng langit, kaya't huwag mong sayangin ang mga biyaya. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 13, 19, 24, 26, 33 at 41. Para sa mga taong Capricorn, kakaibang saya ang mararamdaman mo ngayon, kaya gising, bangon at kilos na. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 17, 25, 27, 39 at 45. Para sa mga taong Aquarius, hindi mo kailangan ng aagapay sa iyo dahil inaakala mong makakatulong sa iyo ay siya pa palang tutulungan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 14, 23, 36, 38 at 40. Para sa mga taong Pisces, dagdag swerte ang regalo sa iyo ng langit kung ipagpapatuloy mo ang pagkalinga sa mga nakakaawa. Magpapatuloy rin ang pagdagdag mo sa mga biyaya sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 18, 29, 34, 37 at 42.